Ito na mga ka-agri. Ito na yung ating unang haharvestin. So lulusog na. So ito na yung ating lakatan mga ka-agri na ginawa lang natin na binhi. So ngayon iikutin natin kung ano yung nagiging sitwasyon ngayon. Ayan o, daming bunga. So yun mga ka-agri, nakakatuwa na tingnan yung ating lakatan na nung una ay ginawa natin, pagtanim natin, pag-abuno natin, kung paano natin to hinandle. So ito na nga yung mga sitwasyon mga ka-agri at iikutin natin to mga ka-agri papunta doon sa dulo. Tara, sabayan nyo ako. Ito yung palaging kinukunan natin ng subwal. So yun nga sinasabi ko, sabi ng iba ay hindi maganda. Kasi hindi daw magbubunga, hindi daw gaganda yung bunga, mabubuwal. So lahat naman yun may point. Pero may ginawa tayo mga ka-agri. So inuulit ko mga ka-agri, yung ating mga ginawa ay sarili nating karanasan. Sinishare ko lang dito sa ating page sa YouTube at saka sa TikTok. So hindi tayo eksperto mga ka-agri, inuulit ko yan. Hindi tayo eksperto sa lahat ng bagay sa farming. So nangongolekta lang tayo ng mga idea. So kung paano natin siya pinag-combine. Yung ginagawa natin, kung ano yung pinakamagandang resulta, yun yung sinishare natin sa inyo. So ito na mga kaagri, may nakikita na tayo nakabalot, nagbubunga, and then patuloy pa rin tayo sa pagkukuha ng subwal. So mga nakasubaybay ng video na to mga kaagri, alam na alam nyo yan kung paano tayo nag-umpisa. So hindi nga lang kabuuan yung ating video kasi nga every activity na ginagawa natin mga kaagri ay yun yung pinapaliwanag natin kasi may mga adjustment tayong ginawa kung papaano. So titingnan natin yung development doon sa bandang itaas. Tara. So kung mapapansin mo mga kaagri, marami tayong tukod kasi isa yan sa prevention natin. Kasi minsan kasi mga kaagri, may mga kalamidad na hindi natin inasahan kahit pa dito sa Mindanao ay bihira yung malalakas na hangin, pero dapat din natin paghandaan kasi kalikasan yon. So sa lahat ng bagay, mas mainam po yung prevention. So ang pag-aabono, didiscuss ko sa inyo. Nag-aabono ako dito mga kaagri, basal, and then after 1 month, so monthly tayong nagbibigay. So minsan di tayo umabot ng monthly, depende doon sa nakikita nating sitwasyon sa ating saging. Kasi ang ating saging mga kaagri ay, inuulit ko, ay high density. So ibig sabihin, sa isang area, imbes na 500 yung dapat standard na itanim, ang nilagay natin 1.5. So ibig sabihin, nag times 3 yung tanim natin. So ginawa natin ang paraan kung papaano, sinishare ko sa inyo. So inuulit ko palagi, hindi tayo eksperto sa lahat ng bagay. Ginagawa ko to mga kaagri base po sa aking karanasan. So nakakatuwa mga kaagri, ito yung ating resulta. So sa paggamit ng foliar talaga, So doon talaga ako nagpo-focus sa paggamit ng pulyar. So yung abono, papitsi-pitsi lang kasi dahon pagdating ng panahon, lalong-lalo na dito sa high density na pagtatanim na to, dahon yung ating alagaan pagdating ng panahon kasi yun talaga yung magsusupply sa bunga, depende doon sa ganda ng dahon. So ang ginagawa natin, pulyar palagi, masipag kang mag-spray. So nagtatanong kung ano yung pulyar, para hindi na kayo mag-ano sa comment, RB Golden Green yung ating ginamit na pulyar dito noon pa man nung nagsimula tayong magtanim. So yun yung nakasanayan. So lahat naman ng pulyar ay maganda mga kaagri. So depende na lang doon sa paggamit talaga natin sa application, pati yung mga insecticide, kung paano natin ma-minimize yung mga posibleng sakit. Andun din yun sa mga video natin. Sa pag-aalaga ng lakatan mga kaagri ay talagang medyo mahirap sa umpisa. Pero pag nakasanayan mo na, tuloy-tuloy at tuloy-tuloy na yan. So itong tanim na to mga kaagri ay 2,000 to sa isa sa kalahating hektarya mahigit. So ibig sabihin, sobra siya kalahating hektarya. Hindi rin siya umabot ng 3/4. So ibig sabihin, nakapaglagay tayo ng 2,000 puno. Pero yan nga, nakikita natin sobrang lapit. Pero kaya na-manage natin yung subwal, siniship din natin yan. Oo. Kung napapansin niyo sa ating mga video, ayun, nakapalahi na yung iba. So ang resulta, kasi nung una maraming nagtatanong, nagbubunga ba yan pagka ganyan? Ayan, may resulta na tayo mga kaagri. So kung ano yung nakikita ninyo na ina-update ko, yun yung ina-update natin. Makikita din naman sa area na to, paulit-ulit kong binibidyo. Nag-focus tayo sa saging, sa mga prutas. So pagka okay na to, magbigay tayo ng share ng iba pang crop. So yun naman, dati ang daming crops natin, interval-interval, pero ngayon nag-focus muna tayo dito sa lakatan kasi nga maganda ang kita dito sa lakatan. Ayan, halos mga kaagri, ito ay may dala ng bunga. So kung napapansin nyo mga kaagri, yung dahon talaga na panatili natin siyang malusog. Expected natin dito mga kaagri, by January makapag-harvest na tayo ng marami-rami. So tingnan natin kung ano yung adjustment na naman natin gagawin dito sa follower. Sundan nyo lang tong video na to mga kaagri kung ano yung adjustment. Kasi nakikita nyo wala pang mga follower masyado na malapit doon sa bunga. So mayroon tayong ginawang adjustment dahil nga sa high density. So hindi siya regular talaga na pagtatanim ng lakatan. So nag-twist tayo, nilagyan natin ng mga challenge challenges yung ating pagtatanim. So magagawa at magagawa natin yan, lalong-lalo na sa maliliit na area. Kaya nating kumita ng malaki sa maliit na area sa pagtatanim ng lakatan. Eh, hindi lang yun. Marami pa tayong intercrop dito. Pagkatapos makaumpisa na tayo makaharvest. So titingnan natin yung isa nating area doon mga kaagri na bago pa lang tanim. So yung area natin mga kaagri ay nakapag cycle na tayo. May area tayo na malapit na rin magbunga, may area tayo na 4 months. So ganun ang mga ginagawa natin nung sa ganun yung ating income pagdating ng panahon ay tuloy-tuloy at saka consistent. So ito mga kaagri, binabahagi ko sa inyo para hindi ipagyabang. Isinishare ko yung aking ideya sa mag-umpisa ka sa kukunti, paano siya padamihin. So yun mga kaagri, tara. At maraming maraming salamat sa inyong support. Mabuhay tayong mga farmers.